Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat? Ayan, for today's video, no, bibigyan ko po kayo ng idea kung paano ba mag-display, mag-organize ng mga delata, okay, mga canned goods. So yan po mga kasari, dahil po yung ating delata ay hindi po pantay-pantay yung sa ibabaw at yung ilalim, eh nilalagyan ko po ito ng karton, no, doon sa pagitan para po ito ay maging pantay at hindi po mahuhulog yung bawat isa kapag ka kumukuha tayo ay hindi siya mahuhulog. Meron naman po mga ibang delata eh swak po yung ibabaw tsaka yung ilalim ng delata. Kaya hindi na kailangan lagyan pa ng karton. Ayan. Ito po katulad ng Argentina corned beef. Hindi po tugma yung ibabaw at yung puwetan ng lata, no? So kailangan po lagyan natin ng karton para hindi po ito basta-basta nahuhulog, okay? Sa ating pong sari-sari store, eh napaka-useful po ng ating mga karton. Ayan, no? Pwede po talaga natin ito ma-recycle, okay? Bukod sa pwede po itong ibenta kapag hindi na po natin nagagamit, no? Pwede rin po natin ito gamitin dito sa ating estante, okay? Dahil po yung ating estante ay wire mesh lang po yung nilagay dito. Okay, wala pong tabla kasi medyo mahal na rin, tsaka kapos na tayo sa budget. Kaya eto na lang po, karton na lang po yung ating ilalagay, okay? Okay, ayan po, no? Itong box po na ito, ilalagay naman po natin dito dahil ganito po yung style ng ating estante. Steel matting lang po yung naipa-finish natin dito. So, kailangan natin maglagay ng box para naman hindi mahulog yung ating mga i-display na paninda. So, ayan. Isisingit ko na lang yan kasi. Okay, so diskarte-diskarte. At dahil medyo low budget tayo, ayan, box na lang muna yung ating ilalagay. So, next time, pagka meron na po tayong budget ulit, so pwede na natin lagyan ng plywood. Diyan ko lalagay yan. Ayan, nailagay ko na po yung box. So, hindi na po mahuhulog-hulog yung ating mga display na delata or yung mga iba pa nating items. Okay? Okay, ito po yung ating isusunod na i-display, yung ating namili sa grocery. Marami pa tayong di-display ngayong araw na to kasi delivery days. Okay. Grocery lang naman po yung inaasahan ko magde-deliver. Pero hindi ko inaasahan na marami pala akong deliveries today. <laughs> No? Hindi ko inaasahan. Nandito pa yung isa. Ito, nandito pa yung iba nating mga deliveries. Ito ay ano po, Jack and Jill. No? So, ayan. Hindi natin inaasahan na may mga parating pala na deliveries. Tapos ito naman po ay booking naman po ng Lucky Me.
Monde Company. Yung dito po kasi sa Jack and Jill, nakatrack po sila, close van truck. So, meron lang pong, minsan dumadaan sila dito sa sari-sari store ko, binababaan nila ako, nagtatanong sila kung kukuha ba ako, pero kasama na yung truck, no? Andoon na rin yung items. Kapag ka order ako, on the spot order, on the spot din na ibibigay yung items, no? So, may mga ganun tayong deliveries na ahente. At meron din naman po yung for booking, no? Yan. Let's say magpapa-book sila ngayon, kukuha sila ng order ngayong araw na to, and then kinabukasan, i-deliver. And meron na din po yung ano din yun, <laughs> yung parang booking din, no? Kasi i-order mo siya through apps, and then ikaw rin mamimili kung kailan mo gustong ipa-deliver. Dito naman po yun sa grocery. So, ayan, no? Busy-busy tayo today. Okay. Ayan, ito na po yung finished product ng ating mga delata, no? Yung ginagawa natin kanina, yung ating pagdi-display, ayan, no? Maayos na. Kasi nung hindi pa po ito naaayos, eh, sobrang ano ba, halo-halo, jumble-jumble. Kasi nga yung anak ko rin, eh, <laughs> nangingialam, ayan. So, ayan, ngayon naayos na po natin ulit, okay? Yan po yung ating displayhan ng ating mga delata. Okay, so ayan, magkakasama po bawat brand, no? Lucky 7, ayan, magkakasama lahat ng corned beef sa section na yan. Tapos, magkakaiba lang ng brand. Okay, yan. Magkakaiba ng brand. And then, dito sa side na to, yung ating meatloaf, tapos yung giniling. Kung meron pa tayong iba pang ano, klase na delata na pang meat. Okay. Ayan, ganyan po ko mag-display ng ating mga, mag-organize ng ating mga delata. Diba? Yan, dito sa side na to, yung, dito sa side ko na ito, yung hindi maanghang. Tapos, ang next naman ay yung maanghang. Tapos, ayan, yung iba-iba na. Iba't ibang uri ng delata. Okay, so para hindi halo-halo, magkakasama lahat ng brand. Ayan. Tapos, hindi maanghang, maanghang, ganyan. Ayan, hanggang dito na lamang po mga kasari. Hanggang sa muli. Thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.